Kung natatandaan ninyo, meron isang kasambahay nung araw, nagngangalang Bonita Baran. Yung amo, yun, mag-asawa rin, Chinese, of Chinese descent. Pinapunta ko rito nung unang, pangalawang una, pangalawang term, termino ko bilang senador. Pinlansya po yung muka ng kasambahay at nagsinungaling dito sa committee. I am warning you, both of you. I'm warning both of you. Dahil pag oras na napatunayan namin na kayong dalawa nagsisinungaling, pakukulong ka namin. Okay? Yung dalawang amo, yung mag- mag-asawa nung araw, na namlansya ng muka kay Bonita Baran, nasintensyahan yun habang buhay. Reclusion perpetua. Namatay na lang yung amo, yung, yung babae. Nakukulong habang buhay sa Muntinlupa, yung lalaki. Pag kayo, kayo nagsinungaling dito, ganun din ma mapupunta ninyo. At seryoso ko rito. Seryosong seryoso ko rito sa kaso nito. Kaya nagkaroon ng batas kasambahay dahil kay Bonita Baran. Dahil sa pagmamalabis, pagmamaltrato sa kasambahay. Huwag kayo magsinungaling. Ngayon pa lang, parang sa aking pakiwari, parang sisinungaling na kayo. Magkakaroon pa tayo isang pandinig, isa, dalawa pandinig, ay, kung gugustuhin ni, ni Senator Tolentino. Dali mo yung mga anak mo. O isang anak mo na, na hindi minor de edad. At uh, yung ibang uh, witnesses, yung si ano, uh, Senator Tolentino, yung nag Dodong, para malaman natin buong katotohanan. I'm warning you guys, both of you. Kahit magagaling ang mga abogado mo, kahit magagaling sila, kumuha ka ng pinakamahal na abogado, pinakamagaling na abogado, pero pag nagsisinungaling kayong dalawa, pakukulong ko kayo. Maniwala kayo.
Eh, yung sabitan ng karne, saan yon?
Sa taas po ng palengke.
Sinabit niyo raw siya doon.
Your Honor, walang katotohanan po. Your Honor, sa taas po ng palengke ang sabitan ng karne.
Miss, ah, Manang L B, may sabitan ba ng karne sa tindahan?
May naiiwan po doon pag nagpakakatay po ng baka. Nag-aiwan po sila ng sabitan ng karne doon.
Sabitan ng karne, ito ba yung bakal na parang letter J?
Opo.
Doon ka sinabit? Sinabit ka doon?
Opo.
Saan yun? Sa palengke o sa bahay?
Doon po sa, sa may kusina po.
Meron din sabitan doon. Paano ka sinabit?
Binitin, di, di, kamay lang po ng kasama ko.
Sino nagutos?
Si Ate Franz po.
So paano? Naka, nakatali ka sa lubid o sa, sinabit ka doon sa damit mo? Mapupunit yon. Paano?
Sa leeg po.
Ha?
Binuhat po.
Binuhat ka pasakal.
Opo.
L B.
Yung pong boy namin, yung nagkatadtad ng karne namin.
Anong pangalan?
Y-
Si Ogie po.
So, paano ka naisabit? May tali ka sa leeg? May tali ka sa bewang? Paano?
Wala po, binitbit lang po at binitin po talaga ako ni Kuya Ogie sa leeg na bakal.
Upon instructions ni Ginang France, sa utos ni Ginang France,
Opo.
paano mo alam na nag-utos siya?
Sabi po niya, ikaw, ikaw nang bahala dyan, ikaw nang bahala dyan.
Yun lang ang inutos ni Ginang France. Ikaw na bahala dyan, ikaw na bahala dyan. Ang ginawa sa'yo ni Ogie, isinam, is, isinabit ka ron sa, ano,
Sa karne, sa sabitan po ng karne.
wala namang inutos si Ginang France na isabit ka doon.
Wala po.
Si Ogie lang.
Opo. Sabi niya po, sige, bahala ka na dyan.
Nakita ni Ginang France ang pagsabit sa inyo dyan. Nakita ba?
Opo.
Wala, si- wa- ano sinabi niya?
Yun nga po, sabi niya, sige, bahala ka na dyan.
Wala siyang ginawa na ilan?
Wala po. Hindi po. Tumatawa pa nga po siya eh, pagpasok niya doon sa loob, papunta niya sa kwarto.
Ganong katagal po yon nangyari? Ganong kata ilang minuto? Ilang, ganong katagal po yon?
Parang tatlong oras po.
Tatlong oras kayo sinabit?
Tatlong minuto lang po.
Kaya ulitin natin, tatlong oras, tatlong minuto.
Ah, tatlong minuto.
Tatlong minuto po.
Nakati, naka, naka, uh, nandun si Aling Fra, si Ginang France. Yun, yun.
Nagpasok na po siya sa loob, sa kwarto.
Pinagtatawanan ka pa.
Opo, pagpasok niya po sa loob, nang pagpapasok niya sa kwarto, magbibihis na.
Ginang France. Kaharap mo ngayon si Aling Elvie. Sinaktan mo ba siya o hindi? Pwede ba tanggalin mo yung face mask mo?
Di na ako magpapaligoy-ligoy pa.
Good morning po, Your Honor. Hindi po.
Saan ang galing yung mga sugat niya?
Yung mga sugat niya po, yun yung tamad po siya maligo minsan. Minsan inaabot ng apat na, apat na araw, limang araw siya maligo. Tapos po, yung mga sugat-sugat po niya na yan, nakakamot niya po.
Ibig mo sabihin, yung pagkabulag niya, nung nakita niyo sa x-ray yung kanyang bungo, na deformed na yung kanyang ilong, dahil sa pangkamot, dahil sa pangangamot niya.
Hindi po.
Oh.
Yung po yung pag-aaway nila magkakasama daw dun sa likod. Dun, yung late ko na rin po nalaman, Your Honor, na nag-aaway-away pala sa, sila sa likod kapag halimbawa magkakasama na po sila.
Meron, Aling L V, meron ba kayong kaaway doon?
Wala pong kaaway doon.
Wala ho kayong kaaway.
Opo.
Ka- ang, ang sinasabi kasi ni ng amo mong babae, na si Ginang France, ah, yung sanhi ng sugat mo ay dahil sa pangangamot mo raw.
Hindi po yung totoo.
At ah, nag-aaway-away daw kayo ng magkakasama doon, ng mga kasamahan mo doon.
Hindi po. Hindi po.
Your Honor, yun po yung Ate L B, alam mo yon, nung ginamit mo yung gamit ni G M at saka pinasok mo sa kwarto kaya sinuntok niya yung gilid ng kaliwang mata mo.
Hindi po yung totoo.
Hmm. Ikinakaila ni Aling L V yung sinasabi mo, France, Ginang France.
Totoo, totoo po, Your Honor, na si yung kasamahan niya po ang nagsuntok sa kanya ng kanyang mata, ng kaliwang mata niya. Gawa po ng pinakalaman niya yung brief ng kasamahan niya, tapos ginamit niya po yung mga gamit niya at saka ginawang basahan yung mga damit. Tapos, Your Honor, sabi nung boy namin na isa na yun, pinasok niya daw po siya sa kwarto.
Assuming totoo yung sinasabi mo, o anong ginawa mo bilang amo?
Pinagharap ko po silang dalawa, bakit mukha ko sinuntok ang Ate L B? Sabi niya po, paano ate, ginamit niya lahat ng gamit ko. Pag uwi ko dito, lahat ng damit ko, ginawa niyang basahan.
Hmm.
Sabi, hindi lang po yan ate, hindi lang ako nagsasabi sa inyo, pinapasok niya rin ako sa kwarto. Tinadyakan ko pa nga yan, pinasok ako sa kwarto.
Narinig mo yun, uh, Aling L V?
Sinungaling, sinungaling po sila. Hindi po yan totoo, sinungaling.
Anong totoo?
Totoo po, sinusuntok po ako.
Ni J M?
Opo.
Pati si J M.
Opo. Si G M po yung boy namin yun.
Ah, J M, yung boy. Sinuntok ka rin?
Opo, parehas po sila ng amo kong babae.
Ah, in, bakit ka sinusuntok ng J M?
Utos po ng amo ko.